Viral ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang isang resort sa paanan ng Chocolate Hills. Mayroon itong malaking swimming pool, slides, at cottages. Maging sa social media app na X ay trending din ang salitang Chocolate Hills at Bohol. Hindi napigilan mag-react ng mga nakakita ng video sapagkat anila ay nasira ang napakagandang tanawin ng Chocolate Hills na idineklarang protected area dahil sa resort, at napatanong din sila kung paano napayagan ang pagpapatayo ng resort sa isa sa pinagmamalaking natural at napakagandang tanawin sa Pilipinas. Saad ng ilang netizens, sa halip na maganda yung ganyan resort, mas pinapapangit naman sa view ng Chocolate Hills. Heist, umpisa yan sa pagpapasira ng view. Nakakalungkot na may nagagandahan sa resort na itinayo dyan sa Chocolate Hills. Hindi nila alam na ikakasira yan ng nature. Diyos ko po, napakagandang nature, sisirain lang nila. Ba't naman meron resort dyan, dapat nakapreserve yan? Hindi yan tama. Masisira ang mga Chocolate Hills. Talagang nakakalungkot. Pinapapangit nila ang dapat sana ay maganda na. Ito na lang nga pambawi sa mga bibisita sa bansa natin na sisira pa. Maging ang ilang celebrities ay ikinalungkot at ikinadismaya ang pangyayaring ito. Isa sa nag-react ay ang It's Showtime host na si Anne Curtis na parang hindi makapaniwala sa videong nakita. Aniya ay kung totoo man ito ay nakakalungkot raw sapagkat napakalapit na nito sa napagandang tanawin ng lugar. Ani ng actress T V host, is this true kaya? Sad naman if they are allowing this. So close to the beautiful natural wonders of our country. Ikinadismaya naman ito ng singer na si Janno Gibbs. Anya ay binaboy na ang Chocolate Hills. Maging ang newscaster na si Arnold Clavio ay napakomento sa naging post na ito ni Janno. Anya, langhiya. Hugas kamay ang D E N R. Sana man lang kung isang poste pa lang ang naitatayo. E kumpleto na ng pasilidad. Wow! Saad naman ni Dennis Padilla, grabe. Okay sa governor at mayor yan. Napatanong na lamang ang aktor na si Gardo Versoza. Anya, talaga lang. Samantala naglabas na ng pahayag ang manager ng sinasabing resort. Pahayag niya na bago sana magbigay ng negatibong komento ay magtanong-tanong raw muna kung mayroon talaga silang nilabag na sinisira nila ang Chocolate Hills. Wala raw silang sinirang Chocolate Hills o anumang ginawa sapagkat iniingatan rin nila ang mga ito.
Pahayag ni Julieta sa Blas ng Captain's Peak Garden and Resort. Sana before po yung negative comments ninyo, siguro mas maganda po na magtanong-tanong muna tayo kung talagang mayroon po kaming nilabag na sinisira po namin yung Chocolate Hills po. Kapag nandito po kayo sa area, wala po talaga kaming nilabag na Chocolate Hills na sinira or ano pang ginagawa namin. Yung Chocolate Hills iniingatan po namin. Inanunsyo na rin ng naturang resort ang temporaryong pagsasara.